Di ko maintindihan bakit sawsaw ka ng sawsaw. Hindi ka naman kita kinakausap. Nag-iinit lang ako pagkain ko, sawsaw ka ng sawsaw. Ay, pero ganyan 5'9", no? Hindi masaya sa ginagawa niya. Puro ginagawa niya, puro kalukuhan. Parang ano lang, puro sawsaw ng sawsaw sa suka.
Pinagsasabi mo masigasig.
Lalo na yan si Bisaya Masipag. Ang hilig sumawsaw niya. Parang siyang ano eh, yung tuyo.
Marikina, parang Marikina.
Tuyo, sawsaw sa suka. Bakit may ganyang ano, may ganyang 5'9"? Ang hilig sumawsaw ng sumawsaw ng sumawsaw. Hindi ba kayo masaya sa sarili niyo? Ang hilig yung sumawsaw. Kulang na lang, asawa mo, sawsawan niya. Hindi na, wala ko itong mga 5'9" na to. Oh. Bisaya Masipag na yan, oh.
Malakas.
Malakas.
Kumain.
Malakas kumain. Ayaw, di ba? Always happy. <laughs> Di ba? Ang problema natin ngayon, may 5'9", puro sawsaw. Di ako makarelate. Eh, di, hindi nyo, kung ano ginagawa ng kapwa niya 5'9", sawsaw ng sawsaw.
Thank you sa suporta, mga kasipag.
Ayan, suportahan niyo si Bisaya Masipag. Tingnan mo, laki ng views niya. Nakakaasar lang yung mga 5'9", puro sawsaw eh. Kulang lang, gaganyan, susubo mo na, kukunin pa. Ano kayang ibig sabihin nun? Siguro nagpapalakas lang yun.
Oh, yes!
Then, kung pasensya na, ah, kung manira ka ng kapwa mo. Kala mo naman, di mo ginagawa. Ay, sorry.
有人。
Di, bubwisit ako. Kala niya, di niya ginagawa yun. Sawsaw ng sawsaw, mahilig magsawsaw. Gaya niya, no? Ayan, no? Hilig magsawsaw yan, no? <laughs> Sige, ganito. Seryoso na. Kasi may iba kasi nga 5'9" kasi. Hindi makaintindi.
Kulang na lang sasawsawan ka lagi sa lahat ng ginagawa mo. Magbago na kayo. Bihira kayo. Ha? Bago naman kayo. Sarili nyo na lang yung pokusan nyo, hindi yung kapwa nyo 5'9". Hindi, sisiraan nyo. Ha? Gumawa ka ng sarili mong content. Content ng buhay mo. Hindi yung content ng kasama mo ang sisirain mo. Sasampalin kita eh. Yung sa'yo masipag, happy always. Kayo ha, magbago na kayo 5'9 ha. Good luck. Saludo ako sa mga 5'9 dyan na masisipag. Ingat kayo.